Kain tayo. Oh, nagpaalam naman ako sa guard social ng kinainan ko mga palangga <laughs> dito sa loob ng Taguig. La! <laughs>
So ito na nga ulam natin mga palangga ngayong umaga. Kakain tayo, nandito ako sa area ng Taguig. Wow! Nako mga palangga, kasarap ng ating ulam. Uy, nako. Yung tawag dito mga palangga, danggit. Danggit mo, danggit ko, danggit. Paborito ng bayan. Tara, kain tayo.
Ah, danggit. Git, git.
Dito pala tayo sa area ng ano mga palangga, waiting shed. Nakiusap ako sa gwardiya kasi parang uulan. Naghatid ako ng pasahero, galing ako ng Pasig. Kamadali ni sir, nagmamadali si sir, madali na, alas diyes. Nakaalis kami ng Pasig. Huwag tayo magkalat dito kasi pangmayaman tong area na itong mga palangga. Tara, kain pa tayo. Ah, ang nangyari kay sir, kami ko, kamatis, no. Tapos danggit. Alam mo. Nagmamadali si sir kasi malilit na siya. Hmm, up. Malasa yung danggit. Malasa. Good dito yung area natin mga pala. Safety. Division ng mga mamayaman to. Eh sir, ang ang drop ko dito mga palangga, pasahero ko, nagmamadali. Alas diyes yung pasok niya, pero nakasakay, nakasakay siya sa akin nine, ano, nine forty-three. So kahit pa paano kasi araw ng linggo ngayon, saktong alas diyes talaga kami nakarating dito. Salamat at uh, safety tayo sa takbo natin. Ayun nga. Sa atin naman, pag nakiusap yung pasahero, mga ganung bagay, naintindihan natin yun kasi nga, kaya nga sila nag-book ng motor o kaya nga sila nagmumotor dahil sila nagmamadali kahit paano. Pero kailangan safe din yung pagmamaneho, hindi yung bara-bara, ha? Pagbigyan din natin sila. <clears throat> Pero wag yung maneho na ano, yun nga, bara-bara, mahirap din yun. Kasi nga tayo, trabaho lang din tayo para sa ating pamilya. So, may iba pa, masarap yung ulam ko, mga palangga. Nabili to, nabili ko to kagabi, ah. Ginawa ko, pinaksiw ko kagabi. Purong suka.
Lagyan ko ng mantika konti. Para mo danlog-danlog pod ba. Masarap siya. Wala siyang danggit mga palangga. So, shout out sa mga mahilig sa danggit ha. Kaya sabi ko mga palangga, danggit mo, danggit ko. Paborito ng bayan. Mm. Mm, sarap. Ubusin ko tong kanin ko. Marami pa. Kasi hanggang tanghalian na. Kasi alas diyes na ng umaga, wala pa akong agahan. So, diretso tanghalian na. So mga palangga, hanggang dito na ang aking video. Maraming salamat. God bless. Love you. Bye.